For today's video, pag-aralan natin ang bayan ng aking mga magulang, ang Banton, muli Romnick Mutya here. Binubuo ang bayan ng Banton ng pangunahing pulo ng Banton at ng mga maliliit na pulo ng Bantoncillo, mga isla ng Isabel at Carlota na mas kilala bilang Dos Hermanas. Ito ay may kabuoang lawak ng lupain na 3,248 na hektarya. Ang isla ng Banton ay mabundok at mabato dahil sa bulkanikong pinagmulan nito, kaya naman pinangalanan itong Banton, mula sa salitang baton sa wikang Asi, na nangangahulugang mabato. Ang isla ng Banton ay tinitirhan na ng mga Pilipino bago pa dumating ang mga Espanyol, batay na rin sa mga nakalap na mga sinaunang labi sa mga kuweba sa isla noong 1936. Ayon sa mga mananaliksik mula sa Pambansang Museo, ang mga labing nakalap ay nakalagay sa mga kahoy na kabaong at nababalot ng itinuturing na pinakamatandang telang natagpuan sa Timog Silangang Asya. Ang mga naturang labi ay tinatayang nagmula pa sa ika-13 hanggang ika-14 na siglo at kasalukuyang nakalagak sa Pambansang Museo ng Pilipinas. Ang bayan ng Banton ay itinatag bilang isang pueblo ng mga Espanyol noong 1622 sa dating kinarunan nito sa Bacoco. Matapos makumplito ang moog na gawa sa bato na itinayo sa pangunguna ni Padre Agustin San Pedro o mas kilala sa tawag na El Padre Capitan, inilipat ang bayan sa kasalukuyang kinaroroonan nito. Ang moog na pinangangalangan ng Fuerza de San Jose ay nagsilbing proteksyon ng bayan laban sa pinanalakay ng mga piratang Muslim noong panahong iyon. Noong 1644, itinayo ang unang simbahan sa isla at pagdating ng 1648, itinanghal si San Nicolas de Tolentino bilang santong patron ng bayan. Noong 1918, pinalitan ng Jones ang ngalan ng bayan bilang paggunita kay mambabatas William Atkinson Jones ng Estados Unidos na siyang nag-akda ng Batas Jones ng 1916 na nagbibigay ng mas higit na kalayaan sa pamamahala sa Pilipinas sa ilalim ng patakarang Amerikano. Noong 1959, ibinalik ang bayan sa dating ngalan nito na Banton. Ang bayan ng Banton ay nahahati sa 17 mga barangay: Balogo, Banais, Kambian, Lagang, Libtong, Mainit, Nabalay, Nasunugan, Poblasyon, Sibay, Tanag, Toktok, Tagbungan, Tagong, Tongonan, Tumalom, Kiabewon, Ekonomiya. Dahil sa mabundok nitong heograpiya, ang pangunahing ikinabubuhay ng mga taga-Banton ay paggawa ng kopra mula sa nyog at pangingisda. Mayroon ring industriya ng paggawa ng mga kasangkapan mula sa nyog at paggawa ng mga kahoy na bangka at lantsa. Bukod rito, nagtatanim rin ang mga tao ng halamang ugat, gulay at prutas, at nag-aalaga rin ng mga hayop gaya ng manok, baboy at kambing. Kapos ang supply ng tubig sa isla para sa pagtatanim ng bigas, kaya naman ang supply ng bigas sa isla ay nagmumula sa Mindoro, Marinduque o sa lalawigan ng Quezon.
Sa kasalukuyan, ang isla ay hindi lamang piling puntahan ng mga nagbabalikbayan mula sa ibang bansa, nagiging tanyag na rin ito sa mga lokal at dayuhang turista dahil sa mga naggagandahang mga atraksyon nito. Ang mga sumusunod ang mga kasalukuyang halal na opisyal ng Banton, Romblon para sa terminong 2010-2013. Alkalde Jory Fadri Fadronga, NP. Vice Alkalde Romulo Fadrilan Faz Sr. NPC. Mga konsehal, Lloyd George Fegelcon Fegelan, NP. Bemboy Magsino Font Lakas Kampi CMD. Ricardo Ferranco Familara Jr., NPC. Abner Fadri Fegal, NPC. Jamie Font Ficas Lakas Kampi CMD. Ismael Fesalban Fabi Ala, NPC. Patricia Fabroa Flores, NPC. Virgilio Faderen Fegal, NPC.